Sinundo nga pala kami ni Boss Kurt dito sa bahay kasi may pupuntahan nga pala kaming event, no? At dito nga eh nasa biyahe na pala kami nila Madam Charlotte. Matik yan, food trip na naman ang habol natin sa event.
Uy, tol, tol. Bakit iika-ika ka?
Napatikol kasi ako nakaraan eh.
Napatikol ka nakaraan?
Sakit ng paa ko to. Sakit ng paa ko, par.
Patingin, patingin niya lakad mo. Sige nga.
Kakain ako sa Mr. Pares.
Uy, Mr. Pares.
Mamaya na tayo food trip sa Mr. Pares. Dito muna tayo sa may Red Tomato, no? Katabi lang to ng Mr. Pares at dito nga ginanap ang event. Nandito nga pala yung mga iba nating tropang mga food content creator.
Bossing! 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 Boss! Ay, bossing! Ano? Boundary naman! Boundary! Bossing! Cristiano, is that you? No, no, patingin lang, no, patingin. Patingin lang.
Na may masarap, dapat pinupuntahan.
Uy!
Kaya nga pupunta ako sa baba ni Charlie.
Oh, si Kuya naman, uy, uy, uy!
Ay, sorry, sorry.
Si Kuya naman.
First anniversary nga pala ng Mr. Pares ngayon.
Kung saan nga yung hindi masarap, dapat di pinupuntahan. Baliktad, baliktad. Alternate kami.
Yo, yo, yo mga bro, panibagong vlog, panibagong memory naman.
Barbero! Barbero!
Barbero! Barbero! Barberong puta!
Barbero ka!
Shoutout sa mga kabataan dyan. Ma, anong ulam? Ma, anong ulam? Kung saan niya may masarap, ay dapat pinupuntahan.
Kung saan nga may masarap, dapat nilulubaybay. Girl, alam ko naman na sexy ka, maganda ka at kikay ka. Pag ikaw aking hinira, girl, girl, lubaybay ka.
So ayun, hindi nga kami tinawag dito ni Madam Charlotte, no? Ipaparinig sana namin sa lahat yung mga pangmalakasan naming intro eh. At dahil oras na nga ng kainan, eh di magpo-food trip na rin pala kami dito ng pizza. Ang sarap nito pizza, oh, may mozzarella cheese. Kay Madam Charlotte wala. Habang sumasandok nga ako dito, eh binigyan nga pala ako ng isang plato ng kanin. Eh ang dami-dami niyan, ayoko niyan, kaya kumuha lang ako ng konti. Syempre diet tayo. Eh habang sumasandok ako dito ng ulam, may sumandok sa plato ko ng kanin.
Bossing!
Ay!
Bossing!
Iba pala yun.
Mali!
Concern lang din si Kaputrip sa akin. Konting kanin lang daw sasandukin ko. Si Jigs TV, ang dami sinasandok dito. I-first bite mo na yan, Barbara. Ayun oh, hindi maipinta yung muka. Syempre si Jigs TV, first bite na rin oh.
FT tayo man, FT. Hindi ko alam. Hindi mo ba? Dinabi ko na kay ID rin. Oh, pakita ko sa vlog ko. Oh.
Ito yung manok. Ang sarap ng mga FT dito sa ano, Mr. Pares ha.
Oo pa, siyempre.
<laughs> Ano, si Rich TV pala to, man.
Rich TV.
Mga may ayat ka, mga 4 na kilo ah.
<laughs> Gravy bit.
Anong gagawin dun mamaya? Anong gagawin mamaya?
Sabi, ang sarap ng mga FT dito, man.
Si Madam Charlotte pumuputrip na rin dito, pati si Boss Kurt, oh.
Panalo. Panalo. Sabihin mo ano, may nakalimutan ka. Only rice pati.
Kanin po.
Ay, kanin po. Uy, kinuha na. Bang!
Ba't pag si Charlie kumakain parang dinaya? Ang sarap niya kumain, no?
Kasi ang sarap mo eh. Konti lang.
Konti lang, konti lang ha.
Matakaw ka, ganyan.
Oy!
Pag sobrang takaw mo na, isa pa.
Oy!
Oy! Pagka balahura ka na talaga, eh marami yan. Ito na eh. Ito na kumakain.
Dito ka nakakain.
Balagbag na.
Ikaw,
Sasandok din pala ako. Palakasan ba ito ng kanin?
Palakasan ng kanin.
Palakasan dyan, man.
Lagyan ko ah.
Oy! Oy!
Ba't iba mo? Bakit nandito? Plato ko yan ah.
Ay, plato mo ba to? Palit na tayo.
Panalo dito, tol. Sarap. Ice tea. Ice tea. Yung may yelo. Ice tea. Cake.
Boss. Uy.
Unang tingin pa lang to.
May palaro nga pala si Mr. Pares nito, no? At sumali nga pala kami dito ni Madam Charlotte. Kaya tamang food trip na naman kami dito ng Pares.
Ay, Scooby-Doo!
Pagkatapos nga pala namin gumawa ng video doon sa may Pares, eh, may palaro nga pala muna dito, no? Eto nga yung straw na nasa nguso, tapos isushoot mo doon sa may bote. Eh, napaka-basic sa akin yan, champion ata to. Kita mo naman yung itsura, di ba? Talagang hindi magpapatalo. Talagang bumubulusok sa bilis at kita mo naman mga ilang segundo lang, shoot agad yan, o, di ba?
7, 8, 9, 10!
Grabe, natalo kami doon ah. Nauna kasi yabang mo eh. Oh, dito naman sa isang palaro, sana panalo kami.
Charlie! Charlie! Charlie!
Siya ay mag-uwi ng 5,000 pesos!
Walang ipapalis
Buraot ka. Oo, kaya ba burautan ng Mr. Pares?
Buburautan ko ang Mr. Pares?
Oo, kaya mo yan.
Walang problema. Sumama mo ako. Halika.
Gusto ko sa'yo, man.
Hi, Charlie!
Thank you!
Congratulations!
Congratulations to Charlie!
Kundi para kainin din ang aking kapares. Ah! Anong gusto mong kainin? Pares o ako?
Ano? Ah, pares lang ako.
Ah, pares.
Eh ako yung kukuha. Ah!
Pagkatapos nga ng event, eh, pinagpi-peace bomb ko nga pala dito sila Se, si Ka Food Trip, pati si Bossing. Congrats, Bossing! Nandito rin si Big Bite, pati yung idol natin si Jayzar.
Bossing! Jayzar! First bite!
Thank you, Lord!
Ayun!
Nandito rin si Zel TV, pati yung bossing natin, at iba pa natin mga tropa. Yo, nag-enjoy kami dito. Peace bomb din tayo kila FT sa Gedli. Peace bomb din kay Judel at peace bomb din kay Disney Princess namin. Nandito rin si Ka-80s, oh. Ayun, nandito rin si Mami Love, tsaka nandito rin pala si Arian. After nga ng event, eh, dumiretso nga pala kami sa birthday ni Ajak TV.
Happy birthday sa'yo, man, ah!
Thank you, man. Thank you, man.
Nga pala guys, meron nga pala ditong rice coffee, no? Ang kapeng gawa sa bigas na brown rice. Meron siyang okralin, mangosteen, barley grass, Cambodia, moringa. Tapos wala siyang asukal guys, kaya hindi ka magkakaroon dito ng diabetes. Kasi yung nagpapatamis dito ay stevia. Ayan, ang dami mga benefits dito. Kaya magkape na rin kayo ng rice coffee.